See like me, open up your plans and then you're free. Look into your heart and you'll find love, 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 love. Listen to the music, it's the moment you can dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, love, love, love.
Galing. Yan na.
So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. There's no need to complicate.
That's the G.
Be sure this is our fate. I'm yours.
Sarap talaga ng hotdog mo, pare.
So ayan, kaagay, kaagalang lang namin sa ano, pahinga. Tapos nagluluto kami, food trip muna kami ng sausage guys by Pasta Dachi. Ito ang gang, Kennedy, and everybody.
Inuman na.
Uh,
By boss niya.
Pandesal. Sa tabi niyo.
Pare, lima na daw. Malaki na.
Laki na. Ang laki nun, ganito kalaki pandesal.
Oo.
Gago.
Limang piso.
Ngayon?
Ang laki naman nun.
Oo nga, men.
I can't believe it, man. Unless you have proof.
Pare, I'm just Pare.
I want to see to believe.
Parang medyo ano eh, theoretical yung mga bara mo, pare.
Hindi, pare. Totoo, legit pa.
Ang ganito kalaki pandesal, man.
Legit, pare. Mahaba yung mukha.
Crossover bigla.
Crazy.
Spanish bread ata yun.
Parang ganun, parang ganun kalaki, pare.
Pare, Ednis.
Ah, Pero sa bagay, ganun din naman eh.
Lima na, oo.
Kung pasodsod, kwatro yung pinagdikit na
Mm-mm. Eh, ang liit din naman ng sod.
Pwede na din.
Oo, lima boy, legit. Ang sarap sa Epax North.
Safe din. Yung dalawa mong binili, equivalent to one na lang.
Pala content mo, magbibigay ka ng advice.
Tang ina, di na.
No, Mister
Oo,
J P S.
Sa Twitter, pare. Panisin mo si Bob Ong.
Ano po bang ma-advise niyo sa mga...
Paano po ba manligaw?
Titignan mo lang sa mata, ano, kaliwang mata.
Dito ka lang titingin.
Sa kaliwang mata.
Tapos hahawak-hawakan mo pag magjo-joke ka.
Uy, ano ba?
Ayan, mo eh, namanya ka na
Sinabi
Mag-iinom na ba tayo?
Medyo ganun eh, parang ano eh.
Nyo na?
Ang ganda-ganda mo talaga.
Ba't mga ganun-ganun lang? Diskarte mo.
Ganap na ganap.
Diskarte mo! May pitik! May pitik sa tagiliran, pare!
Mo, pare.
Uh,
May pitik sa tagiliran.
Dalawa, nakaila ka. Kasi medyo mapapaganon ka talaga.
Ganun din eh.
<laughs>
Ganun. Saan ka?
Bading na bading ka.
Sabi? Na magmamana eh.
Ganun ang mga balatan ni Ben eh.
Oo nga.
Na magmamana eh.
Shoutout kay Ben.
Sumama na ako ni Boy.
Oo nga.
Sa back to work.
Wala na eh.
Ni Ben?
Camp B G C na siya.
Ang P G C na. Naligaw pa ng first day.
Uh,
Kaya baka chat naman.
four hundred pesos daw nagastos sa pamasahe.
One ways. Sa, pauwi kaya sa kaya nakasakay.
Sa pa-complex yun.
Angkas daw ng bahay.
Eh paano? Magdudurog na ng yelo. Eh, anong dating?
Tangin na eh po eh.
Haluan natin ng ketchup. Ayan, magandang combo yan.
Haluan ng ketchup.
Eh,
Gin chop.
Pare. Tab mo na, itab mo na.
Eh, ganun yan eh. Oh, ang tagal bumaba na. Tutubigan mo muna ng konti.
Ang sama na, kulay pala yung gin mo.
Lasang banana.
Oo nga.
Sarap totoo ni kayo.
Sarap talagang totoo niya.
Bakit sa mga mukha mo.
Mukha mo, no?
Sa baba, family tree.
Eh, papatato niya ni Saint Polycarp.
<laughs> Family tree namin yan.
No, mukha niyong dalawa ni Pete.
<laughs> Si Teban sa gitna.
Yung kuya Mark patato na mukha ng daddy dito.
Ah, ganun. <laughs> Nakanguso.
Sa bibig ko ng twenty. <laughs> Wing!
So, yes!
Crazy!
Ninong dry.
High and dry.
I enjoy. Dinadaan mo kami sa laki mo eh. Mo kami daan sa laki mo.
Si Boss G yun.
Si Boss G!
Natalo mo na sa inuman.
Oo, natalo ko na yan. Pero may pass na ako noon.
Eh. Eh.
Oo.
Talo yan nung ano tayo.
Ay, oo, oo, oo. Yung pinapagawa yung laptop.
Oo, tao ba?
Uh, oo.
Tulog sa ano ah, upuan.
Ba't ka ba pagod? Pagod ka nun eh, no?
Wala akong tulog noon. Dalawang araw yata.
Oo, boy.
Lagi mo kasi siya napapanaginipan noon, pare. Tumatakbo sa isip mo.
Taga saan ba yung ex mo?
Pare, sinakripisyo ko na
Taga mamatid lang din.
At kid mama din?
buhay ko sa kanya eh.
Mahirap nga mag-move on yun.
Kaya nga.
Napapalibutan ka ng mga ano.
Mala impaktong lyrics. <laughs> Tangina, damn.
<laughs> Crazy. The Cheese Man. Ito pala si Cheese Whiz eh.
Si Kuya Cheesy.
Tsaka si Monay.
Kuya Butter, tsaka si Kuya Cheese.
<laughs> Lalagyan niyan cheese?
Oo.
Ah, nilalagyan ba talaga yun?
Para lumapot lang.
Sorry, wala kasi akong knowledge sa mga culinary arts eh, man eh.
Okay lang man.
Arts and sciences.
We still accept you as a whole person.
<laughs> Pare, sabi nakinig ko sinabi.
Eh.
I accept you as a whole person. Iba na talaga ang mga advice ng mga nakakush.
Sinimplihan na naman eh.
Pare, paano kaya gagawin ko lang pag halimbawa manliligaw na uli ako, tapos papakilala na ako sa magulang?
Ah, oh, tangina, medyo ano yun man.
Ano kaya, uh...
Papabakati mo na konti yung burat mo.
Hindi.
<laughs> ano kaya gagawin ko nun?
Para medyo maangas.
Tatanungin mo muna political views pag B B M.
Le- Leni kami dito eh.
Okay, tatanong mo, nagda-drugs po ba kayo?
<laughs> Tangina.
Wala po ba niyo nagmamariwana?
Kasi kung hindi po, okay lang din po.
Ako na lang magdadala dito.
Nagda-drums. Nagda-drums po kayo.
Nagdadala Ang malupit na, tatanungin ka sa mga political views, tapos kung, kung bakit yun na napili mong kandidato.
<laughs>
No? Hindi kasi ito yung ano eh, nagawa niya. Ganyan. Tapos pipilit sa'yo yung ano.
No.
Ipupush sa'yo yung mga...
Papaalala ka sa magulang, tapos turns out solid B B M fan.
Ah, tang ina mo, di ayos.
Hanep. Di na naman na-attend ha.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Idol! Sobra-sobra na vacation leave.
In advance na ng live eh.
<laughs> Ang ina, di ko rin gets, man.
Parang tanga eh.
Eh, kung ako magiging presidente ng Pilipinas, ang una kong gagawin, papatiles ko lahat ng ano.
Ng highway.
Patiles
Ng highway.
Ng highway. Yun ang unang project ko, pare.
Sabay, under, uh, underground mall agad, no?
Oo! Mm, tapos yung mga Mio, pwede sa Express. <laughs> Yan. Yun ang una kong gagawin, pare, pag naging presidente
Tangina mo, patay, patay lahat, patay lahat.
Pare, yung mga tropa natin, nakakarekta sila.
ako. Oo, oh, mare.
No?
Kunyari, Baguio Hits.
Ah, oo nga.
Oh, daan ka eh. Si Tex, Tiplex.
Gigit, no?
Oh.
Oo, gigit lang. Oo, makakarekta sila.
Tang inang yan.
Yun ang una kong gagawin, pare.
Ilan?
Tapos sa Pulo, kasi ba medyo traffic.
Ah.
Gagawa ko kayo Skyway sa
Dalawa lang.
Ang ganda no.
Isidro na sa taas. Pag gano'n.
Umanghang.
Konektado, no?
Oo.
Tatlo agad, tatlong skyway.
Rekta na yun, no? Rekta na yung parisal, no?
Tayo.
Yung delikado yun, kuya mo.
Pao. Pag naging presidente ako, yun ang una kong papatupad.
Ano?
Pwede Mio sa Express.
Tang ina mo, doon ka na mamamatay.
<laughs>
Nag-grade daw ng Baguio.
Pwede naman yon kung gagawing ano, six lanes.
Oo, ano.
Alagyan mo sariling linya, no?
Oo, oh, dalawa dun sa pinakamagilid.
Oo nga.
Ganun sa ano eh, sa Thailand.
Ito kami ngayon sa bagong spot nila, madam. Malapit lang daw.
Ah, pa-promote namin.
Sige lang. Oo nga. <laughs> Hindi, nabenta na eh.
Ano benta na ba?
Benta na daw ba yan?
<laughs> Oo, sabi ni Kennedy.
So ayun, sa, sa, sa side trip muna kami dun sa ano, sa side trip muna kami dun sa bago spot ni Madam. Ang kanyang new spot. Tignan natin kung gaano kaganda. Maganda sa F B eh. Eh, hindi naman kami napapahiya kay Madam dahil talaga solid na may sawa. Mga, mga bagay na ipagpapalit mo sa trabaho mo.
<laughs> Kung gusto mo mag-resign, eto na yung sign.
Ito na yung sign. Kapatid, itigil mo na. Kuya Flirt.
Oy, what's up? Punta kami sa mga, ay, pupunta kami sa bago spot ng Kape Sawa.
Say hi to the ano, mga kuya man. Yes. Walkerist. Ito, J P S Real Account. Isang hi muna dyan sa mga kuya man. Suplado lang po talaga yun sa personal.
<laughs>
<laughs>
Huwag mo naman pakita si pare.
Oh, baka putang ina. <laughs> Kasama pala sa nature yon.
Ayan pare, nature's calling yan.
<laughs> They just got it.
<laughs> Nature's calling. Sabog ang pulse ni pare eh.
Sayang ka, Boss G. Wala, eh, tulog ka eh.
Kaya nga mapapanood mo na lang tong video na to.
<laughs> Pag-uusapan ka namin.
Ano eh.
Masarap pag-usapan yung mga taong di mo kasama.
Oo, lalo na nakalagay yung kamay sa puwet habang natutulog. <laughs>
Kumamot si pare.
Oo.
Ah.
Minehot daw eh pagising eh. Si Boss G ayaw nila mag-apply sa mga radyo eh, no? Pwede tatanggapin.
D C double G.
Ah. Ay, gagi man. Quality. Letter M para sa Maysawa.
Yes. Hindi, M yan, mahilig sa alak.
Pwede ka nang gumawa ng commune dito eh. Pwede na akong tumira dito mga kuya man, kahit ganito lang. Parang mamanikis na datingan natin dyan.
<laughs> Yo, mga padi.
Ah. Yung mga padi, nandito na kami ngayon sa D R T. Kasama ang mga geng, geng, geng. Okay, dito tayo pina-stay ni Madam. Pwede na din, Madam. Napakabuti mo talaga.
Mukha na.
I love you.
Oo nga. Yes, I. Taki na heart pala to.
Ang inang mani manukan to, oh, forty-five degrees.
Gago, ang kinis ng damo dito eh, no. Inayos kaya nila yan, o gano'n na talaga?
Hindi, iba na yan, boys.
Ibang damo na yan.
Oh, ang ganda na ito.
Ang ganda talaga. Man.
Ang ina, no?
Na-adlib na ata. Ganda dito, no? Nabenta na to, pare.
Taba ko naman dyan, guys. Sama ng ngiti ko dyan, ah.
Ayan na, ako ay nalolola. Ganda.
Ang tahimik talaga dito.
Kaya naman, man.
Oo nga, man, oh.
Spot kayo.
Tayo naman, mga Gucci gang. Gucci gang. <laughs> Yun, oh, nagululan pa yung dalawa.
Sana mahulog. Kaya, ang saya ko talaga pag namatay si niya.
<laughs>
Takot daw.
Si Kier daw eh, lumusot daw eh.
Ako daw ang namatay eh. Halakinyam.
Man, ano masasabi mo dito sa breathtaking na ano na to?
Ano mga boy?
Oo. Oh. Uy, ang ganda niya, tangina.
Na spot? Hindi pa totoo na kasi. Para siyang ano.
Kung yung ano mo, yung view mo sa unahan. Oh, tangina mo, makikita mo yan.
Nasa Prona.
Likod ata.
Ayos din. Payag ako, bibiling ko to eh.
<laughs> O kaya ibibigay na lang sa'yo. No?
Oh, tang ina, do it yan, boy. Tang ina. Gawin natin kabilang barangay ito.
Ah,
Weekly nandito, no?
Oo. Malayo nga.
Boy, sabi nung tindero ah.
One hour lang naman daw nalakarin.
Depende pa daw yun.
Sa lakad natin.
Sa kanila. Malayo na lang boy, isang oras na lakad.
Depende sa maglalakad.
Bukas na natin tripin.
Oo nga, bukas.
Oh, parang may kakaibang trip din.
Eh, yung five minutes ng mga ini thirty minutes na sa atin.
na natin yun, pare.
Oo, oh, so.
Basta ang gising natin talaga, pilitin natin ano, mga alas singko.
Oo, kaya pagbalik, paparty na tayo ng
Oo, oh, party na tayo.
Anong oras ba tayo babounce?
No? Tubo, tulog probinsya.
Bukas, di mga pahapon. Pagbaba natin doon. No?
Hapon na tayo Mm.
Thursday ng gabi.
Para wala din
Si Thursday ng gabi. Ah.
Mga patay, mga tipong patay na oras, alas kwatro, ganun.
Hindi, aabutan natin yun eh.
Aabutan natin.
Oo, Paglabas natin nun, alas singko, alas sais, alas siyete yung tatamaan natin oras.
Yung mga ano oras.
Maggabi pa eh.
Hapon na lang ulit.
Oo, sa panggabi na.
Gabi, no?
Thursday nga ng madaling araw.
Mm.
Oo, pwede.
Wednesday ng...
Hindi, kahit mga ano tayo bukas dito, six, gano'n.
Yun, oo. Alis tayo dito ng six.
P M?
Mm.
Oo, kasi pagod din tayo niyan eh.
Ah, pwede, pwede.
Bago dumilim.
Pagkagaling natin ng
Oo, bago dumilim.
Tama.
Yeah.
Akit tayo ng mga four.
Ganun na nga lang.
four.
Hindi, yung packet kasi mga dalawang oras.
Hindi.
April four.
four A M.
Mga ano lang, isa.
Thursday, no?
Pahinga yun.
Mga five tayo babounce.
Hindi, advance na ako mga one.
Pang ina.
Talagang ano, baka pag-abutan niyo pa nga ako sa daan eh.
One.
Ayun pare, para may spot hindi. Upuan.
Doon na tayo.
Tara, tara, tara. Change lock.
O, doon naman tayo sa ano, bump car.
Yata dyan ang daan pare. Dito, dito daan boy. Diyan ba?
Ngayon talaga solo.
Parang sila Robin Padilla niya pag tinatakas yung mga ano, nagiging leading lady niya.
Oo.
Tao po! Wala yata tao, pwede na tayo makituloy dito.
Kayo naman.
Ayan na, ako'y nalalawa.
Tara, uwi. Tara, inom.
Bigla, bigla daw umuwi eh.
Tara, drop.
Drop.
One, one,
Oh, bilas. Putang ina mo.
Butas. <laughs> One, two, three.
Yeah.
Oh.
Goodbye. Sama ka naman.
Sa lang para yung
Sama, sama. Tatayo na lang kaya ako dito. Dito, dito.
Ah, kaya nga eh.
Tatayo na lang.
Ayan si Kuya Franz. Ayan.
Ayan, ayan, ayan.
Lakad, adyo, pare.
Ah, selfie stick, no?
Ang haba niya, no? Sino nga hawak niyan?
Naka-timer yan. Kaso, ang hirap na.
Haba ng pagmumukha mo dyan.
Tayo mo na lang kaya doon, man.
Kaya kaya yan, Kuya Franz.
Tayo na lang.
Oo, dyan, oh. Patag naman, eh.
Sayang! Kinapatay na sana si Kian.
Hindi, ito din yung nasa likod ko.
Gags, pula ka pala man.
Multuhin kita.
Dito kaya, dito.
Standard. Yung electric fan.
Di ba gugu?
Oo, oh, ba't ba nadamay-damay ito? Basta ako.
Yaya si Lester pare.
Baliktad tayo lahat dito.
Tama ka man.
Two joints.
Siyempre naman, two joints.
Yes, ay. Handa lagi.
No, no.
<laughs> Yeah, yeah. Ilang seconds yan, man?
Dito yan, mamen. Ano, okay na ba?
Okay na, okay na.
twenty-five seconds daw eh.
Okay na.
Okay na, nakalagay. Okay na.
Isa pa, isa pa.
Waki, waki, waki.
Medyo madilim eh.
Jump shot.
Two joints.
Jump shot mo eh.
Yorme ong.
Gulong ka dyan, pababa.
Yorme oh.
Yorme ong.
Yan. Nadali mo.
No, angas mo, Kuya Frank Sinatra.
Kaya ba dito yan?
Huwag ka na lang umupo.
Kaya ng lahat yan. Para makabelo ko sa
Tumanog deck. Ay, tumunog deck. Siya, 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 siya.
Siya, siya, siya.
Party na.
Ano kaya puno to?
Kuya Ero.
Party na, pare.
Star Anise, pare.
Hindi ko. Star Anise eh.
Kaya Star Anise.
Kaso eh.
Wala hiya ka eh.
Salamat sa pa-spot. Sa Hindi daw ginising si Boss G habang natagay eh.
Galit na.
Ang galit sa buong mundo no, hindi nasasama next time yun.
Wala, wala. Yung nga alam dinayo ko.
<laughs>
Yung inuum.
Pwede ka na mag-prenup dito eh.
Thought of Mickey Mouse was giving me a dead stare. See, you should know that I never meant to let go.
Tagay man, dinadama mo kami sa kanta.
Amen!
Wala hiya pa pala.
Super fan boy.
Lord man, ano, sessionist.
Tagay kayo.
Ikaw na, tagay ka muna. Asim talaga ng mukha mo. Ay, ganun ka na, ganun.
Videohan mo pag tumagal.
Post ko.
Napigtal daw eh.
Pare na ba, no? Tangina, baka naman sumali ka na sa X Games niyan, pare.
Watch.
Ikaw, kaya nagkape ka, no? Nice.
Masama yun, no?
Nice as ka mamaya.
Pwede magtalo ang antok at gising.
Ang dami! Tangina, tapang ng pizza ko!
Boy, alam ko na kung anong pwedeng gawin dun sa ano, tomato sauce.
Ano?
Gawin natin pochero sa gulay.
Oo, pare. Dapat nga, na ano ka na, pinapauwi ka na.
Oo, no. Yung ano, yung tawag dito, yung chapsoy, imbes na chapsoy, pochero na lang.
Wala nga lang laman.
Dinadaan tayo sa tulog eh. Mahina as eh. Saan na? Saan na yun? Tara. Tulog na tayo.
Mm.
Nagtainom na kami, gago.
Oh, sige, sunod ako.
Ang ina mo, sunod mo niya, wala ka naabutan.
Okay na ba?
Ha?
Mamaya ba?
Mamaya po.
Sige, sige. Sunod ako.
Tagay muna sa B F T.
Gulat ako sa'yo eh.
Wow.
Oo.
<laughs> Oh, ang O A mo naman, pare. Wala na nag-aalaga sa'yo, ganyan ka na.
Talaga.
<laughs> Tawa sa'yo si Kuya Babe, oh. <laughs>
Kung may nag-aalaga sa akin, dito sa ano, hindi ako nakakaramdam ng sakit.
Oo, tangina mo. <laughs> Hindi mo na kaya. Hindi mo na kaya, pare. <laughs> Di, di kita kaya. <laughs> Tricep mo masakit na, pare.
Lahat, pre, lahat.
Ah, bagay. Ngayon ko lang kasi na-exercise talaga, pare. Nang malala.
Yung body ko na-exercise na nung nagliyan eh.
Ayo, ayo, ayo.
Hindi masyado masakit.
Eh ngayon, tangina, lahat na gana.
Eh, ito, eh, ito, tangina, ito, lumalabas na. Ito, ito.
Oo. Ayos. Pare, di ka tumagay. Tagayin mo. Yung nakikita ng dalawang mata ko.
Tumagay ako, hindi tumagay si Lester.
Oo nga.
Lester hindi tumagay.
Pagkatagay mo, hindi pa natagay si Pipa kasi mas nauna ka.
Oo.
Oo, oh, ano ko?
Oo nga, Pi.
Tumagay ako, men.
Tapos tumayo. Tumayo.
Tumagay ako.
Ayun, tumayo
Ayan na, si Boss
Tayo ka na.
na nga. Ayan na, tumayo.
Tumagay ako.
<laughs>
Legit.
Ayan, tumayo.
Ayun na, kinuha na agad, oh.
Patay ka.
At tumayo na nga.
Ang ina mo! Ikaw ang paborito ko.
Putang ina, hindi daw ako tumagay eh.
<laughs>
Tumayo na nga.
Pare, ayaw naman tumagay.
Tumayo na.
Oh, tumagay nga ako.
Sarap niyan.
Hindi ko nga nakita.
Puro. Woo! Crazy! Tangina mo.
Shot puno. Pwede ng tropa mo, pare.
Unang tagay, ginawa ko naman lahat. <laughs>
Kahit di ba tumatagay, ginawa ko na lahat.
Sobrang sarap niyo kasama sa lahat ng mundo, pare.
Masarap ba?
<laughs>
Tatanong ko.
Game! Tangina nyo, puro!
Sarap ng pulutan.
Sabay veggie! Tangina nyo! Bakit ba natin
Lakas ko ata.
Ah, sabit sa ano ko ah, intestines ko ah.
ginagawa to? Ah, heart burst ka niya, pare.
Ga.
Teka lang, teka lang.
Ah, may kasamang blade eh, no?
Wala.
Gapang eh, oo, mga ganun eh, oh.
Heart burst ka niyan.
Igagate mo na ang bawang mo.
Tang ina mo.
Okay, una na kayo doon.
Saan?
Magagawa lang kami ng cornix.
Tara sa pool.
Dito tayo sa ano, sa may bilog.
Sabi.
Andun, sa, sa ano.
Ayan, ayan, ayan. Pwede, pwede, pwede.
May mga tarpaulin.
Sa stage.
Tara, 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 tara.
Doon kayo sa stage.
Yun.
Ah, sa stage. Tara, tara. Galing ko na to.
Ayun, to, doon tayo mag-iinom?
Oo.
Oo.
Ah, sige.
Dali na rin yung galon, no?
Meron pa pare.
Siya, ako na dito.
Speaker.
Yellow eyes.
Alright.
Speakerizer, no?
Pwede na yung speechless.
<laughs>
Madala yung camping chairs ko pala.
Yun talaga. Ay, may, may isa pa nga pala, no?
Kanino isa?
Baka pagpaan na nga lang.
Kanino yung blue?
Salamat sa mga kalinga mo, pare.
Yes, ay, Kuya Man, may kalinga.
<laughs> Number two sa balota. Camping chair din to eh, no? Kukunin ko na.
Boy, wala ba po doon?
Yung pare.
Meron.
Dagdag eh.
Gusto mo ito, dalhin mo to.
Yung isa nakadala na?
Oh, sige, pare, dala. Balik.
Ah, hindi na.
Wala ba po doon?
Meron man.
Kape at sabay pare. Pagsabay mo.
Mamaya.
Bisa, nakapaka lang naman eh, no? Magchichinelas ako.
Sige. Bilis eh, boy! Bote ko, hindi ako sa flash.
Excuse me.
Grip na. Ah, kakaganon yan, no?
Okay guys, spot na uli, malapit sa pool. Diyan magiinom. Ito na uli, bisyo na! Tangina, gusto ko na sumuka! Gusto ko nang isuka lahat ng katangahan na ginawa ko para sa kanya. <laughs> Ay talaga, lilinisin na ni Kuya.
Oh, ang binubuha.
Kahit mamayang gabi pare.
Oo nga pala.
Naglublob nga kami nun, alas dos na madaling araw.
Tingnan mo, oh. Sakit ng tuhod ko ah. Para ako manginginom talaga. Idlip lang.
<laughs>
Pagkakaidlip, inom ulit kaya.
Gusto mo boy, mamayang gabi, tsaka matulog. Sinasabi ko sa Indo yan, tali.
Tinesting ko boy, ano, hindi malapad.
Ang ganda ng spot natin yan, pare.
Hindi siya malapad.
Hindi kayo, man.
Tangina, wala akong kasama mamaya matulog dito.
Sa taas pare, ang laki, ang laki noon.
Pare, ang laki doon.
Nung kami nga ano, eh, lahat kami dun eh.
Eh.
Oo.
Dami pang tropilo.
Bahala na.
Oo, tsaka tsaka na yung palatag.
Bagay na, pare.
Kita yan mo eh. Parang spot lang din siguro sa Bulalo yan.
Nagre-recover pa ako eh.
Ganda ng view pare, no? Pogi ko kasi.
Talaga.
Sabi ganun.
Everybody's trying
Ang mga araw-araw mong kakasamahin mga kaibigan. Sa sarap o hirap. Sa bisyo at sa alak. <laughs>
Talaga. I love my friends.
Yes, I...
Jowa na.
Ah!
Nakahugot bigla eh.
Doon ka na lang.
Oh.
Two joints.
<laughs>
Pag ikaw, malakas ka.
Ano ginawa kanina?
The view.
Ikaw pa.